Kian. It's sinigang. Kian. <laughs> oh, okay. Nagustuhan. One. Oh, one. <laughs> <laughs> one more. Tlo. No.

Ay, ang bukha. na Lana. Ay. Wala um, Lana. <laughs> lana. lana. Lostin, lang eh. <laughs> lana.

Lo. Mm. Kakakain na talaga niya ng burger. Ah, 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 ah. Tala. Ay! Ay! Kuya, <laughs> nang tapon sa'yo. Hindi na, hindi na, hindi na, na kita nibiruin. O. Oh. <laughs> Nagagalit kasi <laughs> mo binibiruin. Eh. Binibiro niya tita eh. Tala ah. Dala. Hola naman naman. Ni, pa-meditation. Ni Hey. Mga basketball yung isa. Wang